Hello mga sir, ito meron naman tayo isang Honda Click natin o troubleshoot na ito'y dinala to kagabi at hindi nga ito nagawa kasi nga medyo gabi na silang dumating. At itong umaga ay ito kinalas na natin dahil ang issue kasi nito mga sir, nag-check engine tapos nangamoy wire na. Ito yung napaka-delikado. Kapag once na na-troubleshoot nyo na ito sa motor nyo or nakita nyo na or naramdaman nyo na, pinaka-importante huwag nyo nang papaandarin. Kasi unang-unang puputok dyan yung fuse. At ang pumutok na fuse, yung 10 ampere ng fuel pump saka FI. Yan, dyan, pumutok dyan. At syempre kapag once na ganito ay wawalwalin natin yung kanyang fairings. I-check natin lahat ng kanyang wire. Itong fuse ng pumuputok na ito. Yan, yung tinutukoy niyan ay fuel pump saka injector. Yan yung pumuputok. Buti yan lang yung pumuputok. Ito yung pinakamahirap dito kapag once na hindi nyo napapamaintain yung inyong wire. Ganito yung nangyayari. At may mga existing pa ng mga wire na hindi na tinanggal. Yan, parang may relay pa yan dun sa may pinaka handle cover natin. Pero ang gagawin natin dito mga sir ay lilinisan natin ito lahat na to. Yan, tapos yung wire na yan galing sa busina, siniksik doon sa may bakal na holder doon sa may kable, doon siniksik at hindi man lang binalutan ng maayos, kaya nangyari nagkaroon ng ngatngat at yung mga ibang wire pinagpuputol. Ewan ko kung bakit pinagpuputol yung mga standard na wire o yung mga stock na wire. At ito yung ECU niya. Buti nga lang walang problema ECU. Sana walang problema. Pero makikita natin mamaya yan kung ano yung kuha nito, kung may tao ba yung ECU niya, sana wala. Kaya dapat lagi tayo nag-check ng ating wire, lalo na sa mga FI. At dito naman tayo sa may engine bay. Yung kanyang throttle cable ay may balot na ng cable tie. Ewan ko kung anong purpose niya, ba't tinalian. Kasi pati dyan ay bubuksan din natin or i-check din natin lahat ng wire. Kumbaga major wiring to.
Yan, pati yung yan, radiator natin, tatanggalin din natin yan dahil check din natin yung kanyang stator. Yan, tanggal na. Mukhang bagong repaint lang yung kanyang magneto. Hanggang dito sa pinakailalim, i-check natin lahat yan. At natanggal na nga yung handle cover. Ayan, sumilip agad yung relay. Yung relay na yan ay nakakonect yan dun sa may handle switch. Siguro ay nilagyan yan para dun sa passing light. Ganyan. Karamihan na naglalagay ng ganyan, may passing light. Kasi aftermarket na yung ano, yung kanyang handle switch. Pag passing light naman, kahit na hindi ka magpalit ng original na handle switch, pwede ka naman mag-additional, mas matibay pa. Kasi yung mga aftermarket kasi na handle switch, madali siyang mag-corrosion. Yan, pinagpuputol. Lahat naman niya ibabalik natin sa ano, standard. Aayusin natin yan. Saka yung mga busina, yan. Medyo hindi maganda yung pinaglalagyan or yung posisyon. Eh, handle switch niya, hindi na yun original. Tapos natanggal na yung handle switch. At yun, yung relay. Marami na kasing version nito mga sir. Meron mga relay na mas pinaliit at meron na rin yung walang relay. Yan, iba na yung kulay. Medyo hindi na maganda yung wire.
May kompleto yung sa ECU ng
Ganyan naman talaga pagka aftermarket mga sir. Yan, oh. Puro kalawang na yung loob ng switch. Yan, papalitan natin to. Tatapon na yan. Yan, oh, parito, oh. Yan, nabalatan siya. <clears throat> Tapos ito ay gagawin natin dito ay ibabalik natin sa standard. Yan, babalutan natin ito mabuti. Ito yung mga delikado. Buti nga lang ito, hindi nasira yung kanyang ECU.
Yan, pati yan, binalutan na rin natin. Lahat ng wire nito, yan, dinouble check na natin to. Tapos, ayan, try natin i-on. Ayan, wala na siyang check engine at hindi na rin pumaputok-putok yung fuse na 10 ampere. Kasi dati, i-on mo pa lang yan, nagkakaroon na siya ng check engine. Tapos pumaputok na kagad yung fuse. Ayan, binago na natin. Tapos ayan, ito na, naibalik na natin yung kanyang bearings. Pinas forward na natin para hindi umaba na yung video. At ito, dinadiagnose na natin para mapag-reset natin at makita rin natin yung sakto-saktong minor niya. Diyan yung pumuputok-putok ng fuse. Tapos ito, pinapasingaw din natin yung kanyang radiator dahil natanggal yan. Pasisingawin at pasisingawin natin yan. At goods naman. Ayan. Yan yung kanyang reading. At goods na goods na. Kaya ito na, naibalik na natin lahat-lahat na. Goods na goods na to. Kaya dapat lagi nyong i-check yung wiring ninyo mga sir. Napaka-importante yan sa motor, lalo na yung sa mga FI, para hindi kayo masiraan ng ECU.
Wala naman akong utang sa'yo ah.
Tulad nito, nangamoy na. Buti nga lang ito, hindi naapektuhan yung kanyang ECU. Basta 2 years na yung motor ninyo, ayan, pa-check nyo na. Ito yung mga pinagtatanggal-tanggal natin na hindi naman kailangan. Sariwang-sariwa na ulit. Yan, hanggang dito na lang yung video natin mga sir. Goods na